Alam niyo ba ang kwento ng pinakadakilang hari ng Sparta? Siya si Leonidas Triberben, ang hari na naging simbolo ng tunay na katapangan at walang hanggang dedikasyon. Ipinanganak noong 540 BC. Lumaki si Leonidas sa kulturang Spartan kung saan ang disiplina at tapang ang pinakamahalagang aral. Hindi lang siya ordinaryong hari, siya ay isang tunay na pinuno na handang lumaban kasama ang kanyang mga kawal. Noong 480 BC, dumating ang pinakamahigpit na pagsubok. Ang makapangyarihang hukbo ng Persya ay nagbanta sa kalayaan ng Gresya. Ano ang ginawa ni Leonidas? Kasama ang 300 na piniling mandirigma, hinarap niya ang libu-libong kaaway sa makipot na daanan ng Thermopylae. Sa loob ng 3 araw, ipinakita nila ang hindi matatawarang lakas ng loob. Kahit alam nilang mas marami ang kalaban, hindi sila umurong. Sa huling sandali, nang malaman na napasok na ang kanilang likuran, pinili ni Leonidas na manatili at lumaban. Ang sakripisyo ni Leonidas ay naging inspirasyon sa maraming henerasyon. Hindi man sila nanalo sa labanan, ang kanilang katapangan ay naging simbolo ng pagmamahal sa bayan na patuloy na binibigyang inspirasyon ng mundo hanggang ngayon. Salamat sa pakikinig sa kwentong ito ng kadakilaan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like. Hanggang sa susunod na kwento ng kasaysayan.